Guys, yan po pala ang mama ni Kia American ng Bisaya at yan po yung daddy niya. yan hi. po yung hi. si Dodong Jeven, yung kapatid ni Kia American ng Bisaya. And of course, that's my daughter, Johanna. Hi, Daddy Kelvin. Hi. And hi, Mami Lynn Walker. O, oh, di ba? Nagtago-tago na po siya, guys. May yung sa tanang followers. Wala so. din yung klase di. Ay, kumar na. Asa ah. mo magad Kuya. Ah, sa laak. Ah, sa laak. Materiales sa ato at among store. Ah, magpalit mong materials sa inyong uh -oh. store. So, mubalik ra mo dahil yun. Oo. Ah, sige, sige. Nice candy. Like juice. Like juice. it with mommy, nak. Mami, kagahi, uy. Eh, lami, managahi. Ang rapog ganagahi.